Kasi pa
Okay, mga kaadre, ikutin muna namin yung ano,
pulo.
yung pulo at uh, titingin kami kung ano makukuha namin dito, pero wala kaming dalang <laughs> timba. <laughs> Dito tayo sa tabi. Kaya doon ako hindi makahinga.
Ikutin namin mga kadre yung pulo. Yun mga kadre. Dito nga pala kami nangingilaw ng isda sa gabi. Ito yung aming pangilawan.
Ayan sila, nangunguha. Ang lakas ng ano ng tubig. Oops, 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 oops. Ay, dinudukit. Dinudukit. <laughs> Anay, sinusungkit.
Download.
<laughs> Titingin nga ako mamaya ng ano ay, sa butas-butas.
Iba yun. Wala, wala. Kaya lang ah.
Eh, sa mga bato-bato nakatingin. Yung mga sa mga ganito ah. Aray ko. Ah, yun pala eh, ano ay, pag wala ka palang kabit, hindi mo makukuha. Mamaya untog. Ado. Ay, akala ko. <laughs> Akala ko ayun na yun ay. Oy! Aray ko! Matatalas ang bato. Hmm.
Hindi mo magaling sa gate. Pag sa atin.
Sino?
Bilis lang.
Ay, oo.
Ang sa gamit yun.
Ako, pag, uh, pagkamukha ng bato, awa ko maninaw. Oops, oops. Hmm, sabi ko, aray ko.
Nawala na yung kasama ko ay.
Dito, masihi dito, ano?
Hindi eh.
Ay, nasaan na? Ano?
Nagtitirik lang daw dun sa mag-asawa, nawala na.
Ayun oh, may kaluskos. Ano ang tawag dito ay yung binabandian? <laughs> Ito baga, oh, yung kinukuha, ano?
Kaya tao yung pangpurga.
Ha?
Anong tawag din? Pampurga din sila. Tapos kapag hindi ka natatakot, hindi mo kuha, nakadikit.
Yun daw? Ay, ito. Ay, ti, basa. Ay, basa. Yun daw? Saan nakagaling?
Ay, dito baga ay, oh. Agay ay.
Ah.
Minsan ay nakadikit pa gayo.
Ayun. Ako.
Nakadikit ko.
Oh! Uy! Dito kami nangingilaw pag sa gabi. Ikot namin ito.
Kakapan daw naman yata dito.
Ay, hindi naman. Marami naman kayo ay.
Kay ito ah.
Sa gabi malabas ang dito.
Ha?
Kinukuha yan.
Ano ba ito? Ayun o.
Hindi kinakain. Hala. Hindi, hindi natin.
Ay, ito pa. Mangunguha din ako. Mga dito. Oh, malalim yata ito.
Sa kabilang iba.
Pero sa gabi labas ang mga meron dito.
Oh. Ay, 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 ayun. <laughs> Kaluskos. Ano, maliliit naman masyado. Mm, maliit. Ayun.
Umang man yata ang laman ito.
Anong pagtatanggal dito ay?
Umang ang laman. In?
Itong gusto ko matikman, kung masarap.
Bagay, parang talaba sa inyo.
Martilyo yan.
Yun, ang gusto ko nga sana.
Hindi nagdala ng ano.
Uy, marami pa man din. Ano? At, ay, ay, ano yun?
Sila. Kaluskos.
Ayun, ayun. Mamaya. Stop, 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 stop. Aray ko, aray ko. Ay, aray ko. Aray. Ay. Oh. <laughs> Maninipit ka pa. Ayun oh, ayun oh, sa butas.
Oo, oh, nasa butas.
Nasaan na? Ayun.
Los. Oh, wow.
Ate, <laughs> ubos ng galamay. <laughs> Ubos ng galamay.
Ano yung galamay?
Ano, tinanggalan na.
Tatalon nga walang eh.
Hmm.
May malaki dito ay.
Ayun.
Ang hirap kasi yan.
Ay! Ay!
Ay! <laughs>
<laughs>
Pag walang maninipit at talagang yurit na.
Mm.
<laughs> Oo, hala.
Ang hala. Mm-hmm, batuhan. Parang hindi na, oh, wala na dito. Ano. Ayun. Ayun.
Sige.
Ayan. Ayun pa. <laughs> Ayun pang sihi, oh. Ado, marami pala ito. Oh, hindi natin nakikita, napapansin.
Maliliit.
Abay, laman siya din ito. Ayun pa, oh. Dali, sungkit.
Hmm.
Aray ko.
Maliliit.
Ayun na. Sa butas. Di ba, malaki-laki din.
Akala mo isulo.
<laughs> Sa sumunod. Ay. Ito, oh. Mm. Tapos nakatungo ka na ano, tapos nabangga ka dito, oh, buliyo.
Aba, ito lang ang Ako ay kanina pa. Ako ay kanina pa na babangga.
<laughs> Ayun. <laughs>
Ako hindi sasama na sa mag-asawa dito.
Ano sinusungkitin ito? Ayun. <laughs> Ayun. Oh. Ano ito? Ba't ito'y madami? Ay, maliliit. Ay, umang ang laman. Ayun. Sa kabila. Ito. Ayun na. Ayun. Ayun, oh.
Ay, nakakalibang.
Ayun. Oh.
Halang.
Halang ang bituka niyan. <laughs> Halang ang tawag. Halang ang bituka. Uh,
Halang. Halang.
halang, halang, halang. Mm-hmm. Ay! Ay!
Oh, pera, dali.
Nasa ka ba? <laughs> Maliit. Uh, mm.
Oh. Ayun. May kuweba pala. Kuweba ng ano to. Ayun. Matigas. Abo, hindi ko makaya. Abo. Madikit maigi. <laughs> Masyadong matigas. Ayun, maliit. Pulong bato. Pulong bato. Pulong bato nga ba? Ay ko. Ay, shit. Kagulat. Hindi na, hindi ko makuha. Matigas. Saka, sip-sip maigi sa bato. Ay, malay mo.
Maliit na ano.
Ayun. Ito pa.
Lumabas ka.
Madikit maigi.
Ano kasya ng
Marami-rami na rin yung sungkiting iyan.
Ano?
Sayang ngayon. Uho, malaki pa man din. Okay. Tayo'y babalik na at uh, mag-high tide na. Kaya kami ay pabalik na sa aming baryo.